Magandang gabi mga idol, at ako'y nanghingi ng sorry kasi ngayon lang ako ulit mag-upload sa aking YouTube channel. So kasi yung mga nakaraan, ah, ang dami kong ginawa na ano, hindi ko maasikaso mag-upload ng video dun sa aking YouTube channel kasi kinakailangan ko unahin yun ng mga araw na yun. So anyway, uh, ang tatalakayin natin ngayon ay ang twiggings. So paano ako mag-twigs sa aking puno? Kasi marami nagtatanong doon sa kung paano ako mag-trim ng twigs at paano yung tamang pagputol doon sa mismong twiggings. Ngayon, sa sistema kasi ng ginagawa ko na to, kung mapapansin nyo, ito ay sobrang kapal. So ito ay umaabot na ng two months. Itong mga dahon na to. So, ngayon, ito ay gagawin ko, tinitrim ko siya, pero doon nga sa sinabi ko na one node. So papaliwanag ko ng mabuti doon sa pagtitrim ng one node. Kasi minsan, uh, nami-misunderstand doon sa, sa, pag, sa pagsalita ko o pag-comment ko doon sa page ko na gusto kong linawa, linawin sa inyo yung pagtitrim ko ng twiggings. Kasi kagaya nito, ito ay uh, fourth generation, then nagpapatwigs na ako dito sa aking mga fourth generation. So, i-discuss ko sa inyo doon sa whiteboard para mas maganda. Bago tayo magsimula doon sa pagtitrim, uh, dapat maintindihan muna natin itong generation natin ng branches. So, bago tayo doon tumungo sa trimming. Kasi, napakahalaga ng nakasettle muna yung ating primary, primary, black, green, secondary is, and red is tertiary. So, pag na-develop na natin ngayon yan hanggang tertiary, so ulitin ko doon sa sistema, uh, meron tayong tinatawag na hanggang generation ng tertiary, uh, nabubuo na yung puno, at meron namang fourth generation at meron din fifth generation. So depende yun sa puno natin kung ano yung kalalabasan ng forma. So ito yung sistema ko sa paggawa. Halimbawa na lang, for example, nandiyan na tayo sa tertiary. So ayan. So nasa top view tayo ng paddings. Then front and back. Back view. Ngayon, sa tertiary, meron tayong dapat makuha na twigging. So ito na yon. Halimbawa na lang. Uh, dito tayo simula sa number one secondary. So, yung unang twigs, ito na madidevelop naman natin to. Unti-unti natin madidevelop. So, unang twigs niya dito. Isa, sunod, dalawa, tatlo, apat, tapos ito na yung panlima. So, ayan. So, ganun din dito. Isa, dalawa, tatlo, apat. So, ito na yung panlima. Kasi iyan magmumultiply yan eh. So, isa, Dalawa. Pagka meron na dito, dito ka na maglalagay ng twigs. Sunod yan. Sunod ito. Sunod iyan. Tapos ito na. So, ayan. Tapos, ito ngayon, yung number two, number two natin na secondary, yung tertiary niya, sa loob uli yan. Isa, dalawa, tatlo, apat, tas lima. So, ganun din dito sa tertiary number two. Isa, dalawa, tatlo, apat, lima. So, ganun din dito sa number three. one, two, three, four, five. Tertiary number three. one, two, three, four, then five. one, two, three, four, five. one, two, three, four, five. So, bali lumalabas, sa bawat isa ng tertiary natin, meron nabubuo na lima. So, minsan, hindi naman yan nagagawa kasi karaniwan dun sa puno na ginagawa natin is hindi, hindi natin nagagawa yung sistema ng pagtatanggal lagi ng dahon. So, ang meaning kasi ng pagtatanggal ng dahon is palapitin natin yung nodes. So, maliit pa lang ang ating twigs, kinakailangan tinatanggalan ng dahon yan para yung, yung ano niya lumapit. Lalo dun sa mga shohin. Yung shohin kasi minsan pagka hindi natin nabantayan, napabayaan natin, ang nangyayari sa kanya, lumalayo yung nodes. So, nagba-back to zero na naman tayo, balik tayo sa una na nodes. So, yun yung one nodes. So, yan ngayon yung sistema. So, ngayon, itong drawing na to is basic. So, maikli lang yan niya, uh, maikli lang yan, pero ito kasi, lumalaro ito ng, yung design na yan, ganyan kaliliit, nasa shohin size yan. Yung sistema na yan. At uh, shohin, no, is small, ang pinaka, ano nung ganyan kaliliit na twiggings. Tapos, yung, yung twiggings naman, kapag nakalatag tayo, for example, halimbawa na lang, ito yung tertiary natin. So, tertiary yan. Tapos, pag nag, nag ano tayo ngayon ng lima, halimbawa na lang, isa, dalawa, tatlo, apat. Ito na yung isa, nakahiga. Ayan. So, one, two, three, four. one, two, three, four, five. Yung lima na yan, yan yung tinatawag ko na primary twiggings. So, sa primary twiggings na yan, kapag ka iyan ngayon, kapag iyan ngayon ay kinlip and grow natin, magmumultiply yan. So, pag nagmultiply yan, ayan siya. Kasi ito ngayon nakahiga na lang. Ayan. Nakahiga siya ganyan. So, ayan na ngayon siya. So, secondary twiggings. So, ulit, cut, uh, set back ulit tayo, ay, ano ulit tayo, trim. Trim ulit tayo.
So, napansin nyo, yung pinakailalim na to, malinis. Malinis yung parte na yan. Doon lang tayo nag-ramification. So, sa madalit salita, hindi ako kumukuha ng doble-doble na twiggings. For example, may twigs na dito, meron pa dyan. So, may twigs na dito, meron pa dyan. Pero ito, ginagawa ko rin minsan na yung ganyan doble sa Shohin o small. Kasi hindi natin masasabi yung ano dahil sa sobrang ano niya eh, sa sobrang liit niya, hindi na natin makuha na makompress ng ganyan sobra. Kaya minsan nagagamit na yung ganyan, lalo dun sa mga hindi nababantayan na sanga, kaya na nagagamit yan. So ito, ito yung sinasabi ko, kung gusto niyo maging malinis yung uh, inyong twiggings, ganyan yung ginagawa ko. So ito ay, nilalaro ito ng Shohin small, yung, yung detail na ganyan kaliliit lang. Kasi kaya ganyan kaliit yan, isipin nyo, ha, tingnan nyo itong ginawa ko na to. So ayan yung unang trim. So ito yung susunod. Ayan yung susunod sa kanya. So ayan. Yan pa lang, ang kapal na niya. So ayan. Second trimming. Then third trimming sa kanya. So ayan na. Nag-aabot na. So ngayon kung mapapansin niyo siya, ayan. Kung mapapansin niyo yung paddings, hindi siya